Viral ngayon sa social media ang umano'y teaser ng bagong seryeng kinabibilangan ni Daniel Padilla na Incognito. Inilabas ng Star Magic ang umano'y teaser ng bago nitong proyekto kung saan kabilang din ang ilang bigating artista. 2 taon rin ang lumipas nang hindi napanood ang aktor sa telebisyon. Ang huli niyang naging proyekto ay ang pelikulang Too Good To Be True na pinagtambalan nila ng dating nobyang si Kathryn Bernardo noon pang taong 2022. Masasabing ito na ang pagbabalik telebisyon ni Daniel matapos ang kontrobersyal na hiwalayan nila ng dating nobya, kaya umani ito ng samut-saring reaksyon sa mga netizens. Mainit na tinanggap ng mga tagahanga ng aktor ang kanilang napanood na 52-second teaser at sinabing excited silang mapanood ang aktor sa kanilang telebisyon. Mapapansin rin na binigyan ng importansya ang pangalan ni Daniel nang huli itong ipinakilala sa bago niyang TV series. Kasama rin sa pelikula sina Richard Gutierrez at Ian Veneracion na masasabing pagbabalik telebisyon din ng proyektong ito. Hindi naman maiwasan na mapuna ng mga netizens ang pagbabalik telebisyon ng aktor at inihayag nila ang kanilang opinyon sa pamamagitan ng pagbibigay komento sa kanilang napanood. Saad ng ilan, sa totoo lang hindi bagay kay Daniel na makasali siya sa action kasi kulang sa astig. Kahit anong tingin ko sa mukha niya na kahit magampanan pa niya ang role na correct, ma-deliver yung mga linya sasabihin niya. Okay pa si Richard, Ian at Baron. Kung tingnan mo physical looks niya, nagmukha teenager ang dating at mabuti lang siya sa mga love story at drama. Pangit panoorin, dapat astig na artist ang gaganap ng action movie. Malas niyo lang sinama niyo ang laos. Lalangawin lang yan, sayang lang. Basher expected. Ilang netizens naman ang nagtanggol sa aktor at nagpaabot ng kanilang pagsuporta. Anila, wag natin pagtawanan ang isang Daniel Padilla kasi kahit anong pambabash ang gagawin nyo, di nyo maikakaila kung gano siya kagaling na aktor sa Philippine industry. Wow, ang ganda at galing ng mga artista. Excited tayo lahat sa bagong aabangan sa Primetime Bida Incognito. Congrats DJ and Richard. Bagay talaga sa inyo ang mga action roles. Super excited na kami mapanood ito. Gulang DJ, ito marami kaming nagmamahal sa'yo. Ito palang alam mong dekalidad na palabas. Ganyan para maiba naman, isa pa action talaga linya ng family nila. Tama na sa romantic emirot, dapat iba-iba. Susulpot na naman mga haters ni DJ dito, na hindi daw excited at hindi panonoodin, pero pag ipapalabas na manonood naman at nakasubaybay pa yan sigurado. Yung mga ayaw manood eh didong. Huwag mag-effort para di kayo mapagod. Huwag na masyadong maasim, di kayo pinipilit.